Hello guys, ayan, may nagpaluto sa akin guys ng dinengdeng. Kaso wala akong bagong isda. Ang pinalagay lang nila ay patis guys. Ito ay ano, sitaw, talong, may patola. At tapos guys, ayan, may pritong isda guys. Tapos nilagyan ko ng durog na ampalaya. Ay, ampalaya. <laughs> Durog na malunggay guys. Tinikman ko kung anong lasa. Masarap naman guys. Tapos ito yung ano, dahon ng saluyot. Dahon ng saluyot yun guys. Kaya ano, ayan, ang daming dahon na kulay green. At ayan, sabi, lagyan ko daw ng isang pritong tilapia. May kainan sila dito guys. Kaya ano, go, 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 go. Sana ay maubos ang aking nilutong gulay. <laughs> Ayan guys, kita-kita yung ano, oh, yung durog na malunggay. Ayan, iintayin lang namin silang ano, nabili pa daw sila ng manok.